Mo, nakapapel yan. Bakit naka-cellphone? Paano ma-authenticate kung Photoshop yon o screenshot lang ng kahit ano? Yung nagbibigay mismo ng uh, warrant general, alam niya na dapat papel yon. So nirereklamo ng ating mga abogado, dinala sa Supreme Court.
Mm-hmm.
Binilisan naman ng Supreme Court, umakto naman sila.
Yes, sir.
Nagbalita ngayong hapon na mag-i-issue ng T R O.
Mm-hmm.
Bakit pinrefer pa yung eroplanong yon para sa pilitang isakay ang Pangulong Rodrigo Duterte? Kahit dumating dito ngayon yung T R O, ano mangyayari na itakas ng Pangulong Rodrigo Duterte?
Ano pong sunod na hakbang natin, sir?
Tayo, hindi natin alam kung anong hakbang ng ating mga leader. Siyempre, ang inaasahan natin, si Vice President Sara Duterte. Pero masabi ko sa ating mga kababayang Pilipino, ang hina naman natin. Na-experience na natin magkaroon ng isang presidente na talaga namang nilabanan lahat ng mga durugista at kriminal sa ating bansa. Talagang pinahina ang mga N P A na terorista na pumapatay sa ating mga pulis at sundalo. Sa panahon lang niya naubos yung mga batalyon at balangay ng N P A. Hinayaan pa nating maidala sa ibang bansa yung Pangulong yon. Wala man lang tayong pasasalamat. Wala man lang nagtulungan dito para sirain yung gate, para mailigtas si Rodrigo Duterte. Hinayaan lang natin maisakay at hindi na natin makita muli yung presidente natin yon.
So, mananatili tayo dito, sir? Mananatili po ba tayo?
Inaantay natin kung anong balita. Pero yun ang problema, nag-aantay lang tayo lagi ng balita. Nandiyan na mismo yung Pangulo ng Pilipinas, nasa labas lang. Nandito lang tayo maghapon. Nagbalita na yung Supreme Court na mag-i-issue ng T R O para hindi ilipad si Pangulong Duterte. Hinayaan pa natin yung general na yon na gusto maging Chief P N P agad, na isakay si Pangulong Duterte para lang sa kanyang pangarap. Napakawalang utang na loob natin mga Pilipino kay Pangulong Rodrigo Duterte, kaysa isang Pangulo na halos ubusin ang teroristang N P A, halos ubusin ang mga turugista at kriminal na bumibiktima sa ating mga pulis, sundalo at mamamayang Pilipino. Hinayaan lang natin itakas ang Pangulong Duterte papunta sa ibang bansa. Isurrender sa mga dayuhan. I C C na mismong si Pangulong Trump na Amerika hindi niya nire-recognize ang I C C. Napakaraming politiko sa Pilipinas na kurakot, na after mangurakot gusto makatakas ng Pilipinas. Hindi natin pinapatakas, may hold departure order. Nandiyan ang Presidente Duterte, ayaw lumabas ng bansa. Gusto kasama tayo mga Pilipino. Sa pilitang isinakay sa eroplano, pinipigilan na ng Korte Suprema. Napakahina naman natin mga Pilipino.
Sir,
Talaga namang, kung ganun talaga eh, napaka-failed ng ating estado.
mm, Sir, sa pangyayaring ito, sir, may mga dapat bang, may mga nagkamali ba dito? May mga dapat kasuhan na opisyal?
Hahanapin natin lahat isa-isa yung mga yan. At ngayon, wala tayong masabi. sixty days election ng Pilipinas. Masabi ko sa inyo, mula sa inyong Duterte Youth Party List, tayo lang nagtanggol kay Pangulong Duterte sa Kongreso. Mga putang inang congressman nagtraidor kay Sara Duterte at mga politikong kurakot na nagtraidor kay Pangulong Duterte. Tandaan nyo lahat ng pangalan nila.